Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, patay ang isang lalaking may problema umano sa pag-iisip matapos matrap sa loob ng nasusunog na bahay. Yan at ang iba pang mga rumarapidong mga balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Balita mula sa Bicol, wala nang buhay nang matagpuan ang katawan ng isang 18 anyos na lalaking may problema sa pag-iisip matapos itong matraps na nasa nasunog nilang bahay sa barangay Baton sa Casiguran, Sorsogon. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection sa Casiguran, mag-isa umano ang lalaki sa kanilang bahay nang makahanap ng isang lighter at mismong ang biktima ang nagsindi na naging dahilan para masunog ang kanilang bahay. Hindi na nagawa itong makalabas pa ng nasunog na bahay at doon na ito nasawi. Ayon sa mga kapamilya ng lalaki, ilang beses na manong sinubukang susunugin ito ang kanilang bahay dahil sa naranasang problema di umano sa pag-iisip. Para sa MBC TV Network News, ito si Ruel Saldico. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasa custodial facility ng Mangaldan Police Station ang suspect na si Roberto Riales Anzano, 47 anyos, may asawa, driver at residente ng barangay Nibaliw, Mangaldan na naharap sa kasong murder. Sa ulat ng Mangaldan Chief of Police Lieutenant Colonel Roldan Cabigat, alas 10 ng umaga kamakalawa na aresto ng kanyang mga tauhan si Anzano sa poblasyon ng nasabing bayan. Ang pagkahuli sa suspect ay sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng RTC Branch 40 Dagupan City sa kasong murder kung saan ay walang piyansang ipinagkaloob ang korte para sa pansamantala niyang kalayaan. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ng Mangaldan Police ang commitment order ng hukuman upang mailipat ang suspect sa BJMP Dagupan City. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nilinaw ng may-ari ng isang sasakyan na walang karnap na nangyari matapos nag-viral ang post sa social media na kinarnap ang sasakyang Mitsubishi Mirage G4 na may plate number na LAO 5316. Kaya personal na nagtungo sa Buhangin Police Station ang may-ari ng sasakyan para ipaliwanag. Ayon sa may-ari ng sasakyan na hindi na pinangalanan ng kapulisan na hiniram pala ng kanyang kapatid na babae na hindi nagpaalam sa kanya, kaya hinala niya na kinarnap ang kanyang sasakyan. Sa nasabing insidente, muli silang hinimok ng kapulisan na huwag kaagad mag-post sa social media habang hindi pa iniimbestigahan ng kapulisan ang tunay na nangyari at bago mag-post, magpa-blatter muna sa station ng kapulisan. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Patay ang isang construction worker nang pagtatagay nito ng nakaalitan na kapwa rin construction worker dahil sa personal na away. Nangyaring insidente sa barangay Makiwalo, bayan ng Mondragon. Kinilala ang biktima na si alias Randy, 32 anyos. Samantala, ang suspect naman ay nakilala sa kanyang alias na si Naldo, 29 anyos, pawang mga residente ng naturang bayan ng Mondragon. Sa report ng PNP, bago ang pananaga, ang dalawa, itong suspect ay biktima, Ay magkainuman doon sa isang bahay ng kanilang kaibigan. Ngunit sa gitna ng kanilang inuman ay bigla na lamang nagkaroon ng mainit na pagtatalo. Itong suspect ay saglit na umalis, ngunit kumuha lamang ito ng itak at sa kanyang pagbalik ay bigla nitong pinagtataga ang nasabing biktima. Dead on the spot ito. Isinugod naman sa ospital ang nasabing biktima, ngunit diniklara na dead on arrival ng doktor. Agad na tumakas ang suspect ayon sa report ng PNP at nagsagawa naman ng hot pursuit operation ng kapulisan upang madakip ang nasabing suspect. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.